Magandang araw, mga kapamilya at kapuso. Welcome to another exciting video here on Inquire, where we bring you the latest updates on Filipino entertainment and showbiz. And today, we have something truly special for all PBB fans. Ang Pinoy Big Brother o PBB kung tawagin natin, ay naging staple ng Philippine reality TV sa loob ng halos 2 dekada. Mula sa mga nakakabagbag damdaming kwento hanggang sa matinding showdown, nagdala ito sa amin ng mga hindi malilimutang sandali. At syempre, isa sa pinaka-iconic na aspeto ng palabas ay ang theme song nito. Originally performed by the talented Toni Gonzaga and Sam Milby, SikatAngPinoy became anthem for housemates and fans alike. But this year, we're in for an exciting surprise. Tama! Ang mismong Asia's Limitless star na si JulieAnneSanJose ng GMA7 at ang vocal powerhouse ng ABS-CBN na si DarrenEspanto ay nagtutulungan para sa isang sariwa at nakakaelektrisidad na paghaharap sa SikatAngPinoy. Ang pagsasamahan na ito ay nagmamarka ng isang makasaysayang sandali bilang dalawang makapangyarihang mang-aawit mula sa dating magkaribal na network ay nagsasama-sama upang bigyan ng bagong buhay ang theme song na ito. It is a dream come true for everybody. Siguro sa part ng artist because we have been waiting for this moment for GMA and ABS-CBN artists. I feel so honored to be part of this. SikatAngPinoy has been such a significant song in BB's history, and to be given the chance to reimagine it alongside Julie Anne is really amazing. The timing could be more perfect. With Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition kicking off, this version of SikatAngPinoy will undoubtedly add excitement to the journey of the new housemates. Kahapon lang, nagsagawa ng media conference ang ABS-CBN to officially unveil this much-awaited edition. We saw some of the biggest names in entertainment showing their support. Ang season na ito ay tungkol sa pagtutulungan, pagkakaisa, at pagpapakita ng pinakamahusay sa kung ano ang maiaalok ng mga Pilipino. Ano ang mas mahusay na paraan upang i-represent iyon kaysa sa pamamagitan ng musika, kasama ang dalawa sa pinakamahuhusay na kabataang artista sa bansa na nagsanib puwersa? Makakaasa ang mga tagahanga ng bago at modernong twist sa klasikong hit na ito. Gamit ang soulful vocals ni Julie Anne at ang powerful range ni Darren, sigurado kami na ito ay isang kanta na maalala. Siyempre, umuugong ang internet sa mga reaksyon.
Tingnan natin ang ilan sa mga komento ng mga tagahanga. Sa wakas, isang collaboration na hindi namin alam na kailangan namin. Magkasama ang mga artista ng ABS-CBN at GMA, history in the making. Can't wait to hear the full version. Paganda ng paganda ang PBB. Ang excitement talaga. At para sa mga hindi makapaghintay, huwag mag-alala. Malapit nang ipalabas ang buong bersyon ng SikatAngPinoy nina Julie Anne at Darren. Siguraduhin manatiling nakatutok sa ABS-CBN, GMA, at syempre, dito sa Inquirer para sa higit pang mga update. Maraming salamat po sa suporta. We can't wait for you to hear our version of SikatAngPinoy. Manatiling nakatutok, lahat. Sana ay mahalin mo ito gaya ng pagmamahal namin sa pag-record nito. At iyon na para sa video ngayong araw. Kung nasasabik ka sa pakikipagtulungang ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Inquirer para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong artista at palabas. Kita-kits sa next video. Bye!